Hi, hello po mga mamsi. Nandito na naman tayo sa aking vlog, mamsi. Nandito na naman tayo sa ano, mamsi, sa kusina na naman. Wala man tayo magawa, mamsi. Nandito man ang pwesto natin. Magluluto, maghugas ng plato, magpakain ng kasama natin dito sa bahay. Itong biyanan ko, mamsi. Binigyan ko na siya ng pagkain sa kanila, mamsi, yung kalgoks. Ah? Muni, igo, iro mo eh, oh. Kukso? Kukso. <laughs> Kukso ang pangalan sa kanila dito, mamsi. Nag, ano ako, nag, parang giano ko lang sa mainit na tubig, mamsi. Kaya ito na siya, mamsi. Yung ginagawa ko, mamsi. Ito na ang natira, mamsi. Ito siya, mamsi. Kukso, kukso daw, kukso. Ang sa atin naman, parang siyang ano, mamsi, para siyang yung bihon sa atin. Pero hindi iba, magkaiba sila, mamsi. Ito siya, mamsi, para bang ano ba siya, mamsi, yung pero meron na siyang meron na siyang ano, kaya meron siyang kulay, mamsi, iba ayo iba yung ano niya, yung paggama ito, sinakta ng ano ba, yung parang kamuti yung kulay. Kaya nag ano siya, nag parang violet siya kulay, mayroong violet kulay. Ang sa kanila, mamsi, yung pangalan Kukso, Kukso yung pangalan. Pangalan. Kaya ito siya, mamsi, yung giano ko kanina, mamsi. Ito na siya, mamsi. Ito siya, mamsi. Matigas siya, mamsi, matigas. Ito. Giano ko lang, gi ano ko lang sa mainit na tubig. Ipakuluan ko lang siya. Day, dayon ano, gi ano ko siya sa tubig. Hinugasan ko siya ng tubig at saka nag ano ako, naggama ako ng yung beans na ginaling, mamsi. Beans na ginaling. Nilagyan ko ng sugar at saka kunting asin. Yun ang style dito, mamsi. Ito ang nilagay. Kaya ito na ang kinain sa biyanan ko. Ito na siya.
Ito na siya, mamsi. Ganyan na siya. Yun ang style dito, mamsi. Pag mainit na panahon, ito ang kakainin nila. Kasi yung tubig na nilagay ko, ano siya, ah, sa kanilang pangalan, Shoni. Ang sa atin naman, malamig na tubig. Kung merong, ano, kung merong yelo sa refrigerator, pwede lagyan ng yelo. Pero hindi man ako naggama ng yelo. Kaya tubig lang na malamig nilagay ko. Pag nilagyan ko ng yelo, mamsi, palagi, kasi yung biyanan ko nag-ubo siya. Kaya ito lang ang gaano ko, ginagama ko, walang yelo. Pero masarap din may yelo. Kunting yelo, i-ano, i-ano yung lagyan mo yelo siya. Kunti lang. Ito na siya, mamsi, yung ginagama ko. Ito na siya, mamsi. Pinakuluan ko lang siya. Then ito na siya ang naglabas. Then anuhin ko, i-check ko pag hindi na siya matigas, malambot na siya, tama na siya. Then, ano siya, babanlawin siya ng tubig. Dayon pagtapos, i-ano mo sa, sa iba yung iba na bowl. I daan mo siya sa malamig na tubig muna, mga ten minutes bago mo ilagay sa iba naman na iba naman na ano yung pag-ibigay mo na sa tao, iba, iba na naman ang ano yung bowl lagyan mo din. Yung tinimplahan ko, tinimplahan ko na meron siyang beans na ginaling at saka sugar at saka kunting asin. Ito na siya. Masarap siya, mamsi. Noon hindi ako nag wala na, tapos na kuma, tapos na yung biyanan ko nagkain. Naubos na niya. <laughs> Naubos na niya ang binigay ko sa kanya. Kaya ito siya, mamsi. Yung sa atin, beans. At dito naman sa kanilang pangalan, Kong. Yung pangalan, mamsi. Ito siya, mamsi. Pag magkain sila ng ganyan, yung panahon na mainit na panahon, ito yung Pangsali yung beans na ano, yung beans na gi galing. Nagbili ako nito, Mamsi. Yung binigay sa ano namin, nagbigay man siya pero iba yung binigay niya, hindi malasa. Kaya tapos ng biyanan ko, Mamsi, nagkain na siya. Tapos na siyang kumain, ako na naman ang magkain. Yung asawa ko, hindi pa siya magkain. Ako na naman ang magkain. Noon hindi ko ano, hindi ako nagkain, Mamsi, noon.